Mahal na Poong Jesus Nazareno, naririto po kami. Umaasa kami sa iyong himala, sa iyong biyaya, sa iyong tulong. At alam namin ang una mong gustong gawin sa amin, mabuksan ang aming puso upang tunay kaming makinig sa iyo. Nawa, hindi kami huminto sa kasagutan ng aming mga dasal. Opo, tanggapin niyo po ang aming mga kahilingan, ngunit ihatid niyo po rin kami sa aming tunay na misyon, ang papurihan ka at paglingkuran ang aming kapwa. Hindi kami huminto sa mga himala, bagkus magtuloy kami sa aming misyon. Mahal na Poong Jesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.